Yo, what's up mga lodi? Magandang araw sa lahat. Yun, meron tayo dito Vario decal. Medyo ano to, full decal. Para sa Click V3, yan po mga lods. Naka-layout na sa ating computer. So isasalang na natin yan sa printer. Let's go. Yun. Salang natin sa printer mga lods. So yun mga lodi, nakasalang na. Legit na legit po mga lods. Ito po yung ginagawa natin ngayon. So yan, nakasalang na sa ating machine. Maganda to mga lods kasi may mga design pa siya oh. So yun. I-install natin yan sa motor. Check natin kung ano itsura nito sa motor pagka naka-install na. So bago ang lahat, intro muna. Let's go!
Let it rain.
Wow! Thank you Lord. So yung mga lods, natapos ko na sticker. So ito na po yung sticker kapag naka-install sa Vario sa Honda Click 125 V3. Click V3 pala ito mga lods. Yan na po mga lods. Pakita ko lang sa inyo. Ito po yung na-install natin. Saka ito yung sa gilid. Yan, quality. Maganda naman pagkakayari mga lods. Yan. Legit po yan mga lodi. Pati ito pala yung bangka. Ginawa natin pula. Yun o. Sticker din po yan. Yung sa bangka na yan. Yung kulay pula. Ikot natin camera. Ikot lang natin yung camera mga lods. Yan, paikot. Yan. So, kung ano po nakikita nyo dyan sa Honda Click V3 mga lods, yan po yung mismong darating sa inyo pagka in-order nyo po yung sticker. Yung sa gulong pala hindi kasama yan, no? Yung sa mags. Bali yung ginawa ko lang dyan, yung pinaka-decals lang. Ito po yung stapalodo na to. Yan. So ito po yan mga lods. Saka ito. Yung sa head, sa ano niya, pinaka winker, hindi po kasama yan. Basta sticker lang, pati yung sa likod. Yan o. Alright.
21-13.